What's up, what's up mga Ka-Shoenatics? Welcome back again sa ating channel. So for today's video mga Ka-Shoenatics, mayroon tayong dalawang Sabrina Ionescu na sapatos dito. Take note mga Ka-Shoenatics, this is only a replica version ng Sabrina Ionescu mga Ka-Shoenatics. So dalawang colorway ito. I-unbox natin tong dalawa na to and then i-check natin to mga Ka-Shoenatics kung all goods na rin ba yung replica version ng Sabrina Ionescu. Okay, so ito yung unang i-unbox natin mga Ka-Shoenatics, itong colorway na to. Ito yung Sabrina 2 Conductor. So ito yung colorway niya mga Ka-Shoenatics, para siyang light purple or violet ba yan, and then light blue na combination ng white. Ayan, so itong Sabrina 2 na sapatos ni Sabrina Ionescu, no, para siyang kamukha ng mga Kobe shoes. And mabilis ang checking lang tayo nitong sapatos mga Ka-Shoenatics. Ayan, so visual checking lang tayo pagka tinitignan natin, no, medyo sablay itong swoosh niya dito sa may bandang likod. Siyempre, yun yung mga in-expect natin sa mga replica version, may mga flaws talaga yan mga Ka-Shoenatics. Hindi siya perfect na nagagaya. Ayan, so all goods naman na din. And then ganito yung design niya dito sa may ano, no, sa may outer sole niya. Bali for me, okay na rin tong colorway na itong Sabrina 2 na unang nabuksan natin, no, itong conductor colorway. So maganda siya. Ito siya sa kapag nakalabas na yung dalawang pair. Ayan, so parang Kobe shoes talaga siya, no. Ayan, so parang nagaya yung design ng mga Kobe shoes. So hindi ko sure kung yun talaga yung basis nila for this design of itong sapatos ni Sabrina, no. Pero maganda rin, maganda rin. Ayan, so next natin mga Ka-Shoenatics, itong isang colorway naman. Ayan, so buksan na natin to. Ito yung tinatawag nila na ano, Sabrina 2. Ayan, so Sabrina 2 Cave Purple mga Ka-Shoenatics. So sa colorway Ka-Shoenatics, as you can see, purple, black, parang silver ata itong swoosh niya na kapag nagre-reflect yung ilaw is parang may rainbow rainbow effect siya, and then may parang light peak siya dito sa midsole. Sa likod, ganyan i-design, and then itong swoosh niya dito, ayan, so nare-reflectan ng ilaw, ayan, yung parang may rainbow siya, no. Tsaka medyo mas maayos yung swoosh niya dyan kaysa dun sa isa kanina na nabuksan natin. Okay. So maganda rin tong ano, Cave Purple na colorway nitong Sabrina 2, no. Ayan. So ito yung outer sole niya. And then para siyang B pattern, no, yung ano niya, yung traction pattern niya.
Okay? So ito yung dalawa na yun, no? Yung nabuksan natin mga Ka-Shoenatics. Mabilis ang visual checking lang naman tayo nitong mga replica version ng Sabrina 2 Ionescu. Ayan. So maganda rin tong Cave Purple actually. Pero parang ang hirap bagayan kasi itong ganitong sapatos, itong Cave Purple, itong mga ganitong colorway combination. Hindi talaga ako fan ng mga ganyan. And then mas okay sa akin tong, ito syempre itong conductor na colorway. Medyo light siya na may pagka, parang blue siya na ano eh, combination compared dito sa may ano natin, Cave Purple natin. Ayan. So let me know on the comment section below mga Ka-Shoenatics kung anong gusto nyong colorway dyan.
Alright mga Ka-Shoenatics, ayan, so at least napakita ko sa inyo itong mga na-unbox nating mga Sabrina 2 Ionescu na sapatos. Ayan, so Kobe inspired talaga siya, no? Kamukha siya ni Kobe. So meron tayong conductor colorway and then yung Cave Purple colorway mga Ka-Shoenatics. Ayan. So salamat sa panonood mga Ka-Shoenatics. Salamat sa pagtangkilik ng ating channel. Abangan nyo ako sa mga susunod kong video. Bye!